Sa vlogger sa sa ano mo, sa Facebook makita.
So, ito nga pala ang aming bahay at hindi pa natapos. Noong twenty twenty-two pa ito pinatayo, hanggang ngayon ay hindi pa talaga natapos. Ang isa nga pala sa mga gumastos nito para maipatayo ay ang Kuya Arnel namin. So, sa ngayon, ay pupunta kami ng lungsod or sa banwa namin para mamili ng mga materials para ipagawa sa bahay. Kasama sina mama at yung stepfather ko. Noon pa sana namin to ipatapos, kaso nga lang kinulang sa budget at marami pang estudyante na nag-aaral. Kaya ayun, na pending. So, sana bago magpasko ay mapatapos na namin to.
So, ito yung dinadaanan namin every time na pupunta kami ng Banwa, lalabas kami. Ito yung dinadaanan namin. Ang hirap ng daan, tapos malayo pa. Dito rin dumadaan yung mga estudyante galing doon sa bahay. So, kapag pupunta sila ng eskwelahan, dapat maaga pa sila. Yun, para hindi sila malate. Dito na part, merong semento, pero grabe, sobrang taas. Hmm.
So, nandiyan na nga pala kami sa highway at nakasakay kami ng motor papuntang Banwa or sa lungsod. Ang una ko nga palang binilhan dati ng mga material sa iyong C R namin at naipagawa na po yun. So, sa ngayon ay yung bahay na naman. So, fast forward na lang natin para mabilis. Nandiyan na nga pala kami sa bilihan ng mga material sa South Trade located at Barangay San Miguel, Jordan, Guimaras. Ang bibilhin nga pala namin ay yung plywood, tsaka semento at iba pang mga materials para gamitin doon sa pagpapagawa. So, binilang-bilang ko na dyan ang aking pera, baka kasi kumulang. Every time kasi na meron akong bibilhin para sa bahay ay pinag-iipunan ko muna. So, in God's grace, hindi naman kumulang ang ating pera. So, thank you Lord talaga.
Okay na?
At dahil nakabayad na tayo at meron pang sobra sa ating pera, so niyaya ko muna si mama na pumunta doon sa ukay-ukay or doon sa palengke at para mamili na rin ng kakailanganin sa bahay. Papasok na sana kami ni mama sa palengke at biglang may tumawag sa akin, isa sa mga solid supporters natin.
Ay. <laughs>
So, nag-hi na rin tayo sa kanya. Shout out nga pala sa iyo, Kuya Noli. So, ayun, pumasok na kami dyan ni Mama ng ukay-ukay at bigla siyang dumating. May mga dalang prutas. Bibigay niya daw sa atin at magpapapicture na rin daw siya.
Ayan, binigyan tayo ni Manong ng mga fruits. Sino kanina? Ah, shout out kay Nong Noli. Sige, thank you, God. <laughs>
So, ayan, pumunta na naman ulit kami ni Mama doon sa unahan lang at meron na naman ulit nakakilala sa atin. Lagi daw siyang nanonood ng mga videos namin. So, shout out nga pala sa iyo, Nanay. Maraming salamat sa panonood ng mga vlogs namin.
Oo na ba, na na ma? Sulod na na.
Sa Vlogger sa sa ano mo, sa Facebook makita.
So, ayun, nagkwentuhan sila tungkol sa akin at napangiti na lang din ako. So, ayun, nagpatuloy na kami dyan ni Mama sa paghanap ng t-shirt na white kasi meron daw siyang paggagamitan at sa wakas ay nakakakita na rin kami. So, biglang dumating yung Risa at saka Izel, meron daw silang pinuntahan at dumaan na rin sila dito. So, ayun, sabay-sabay na kami dyan nag-ukay-ukay. Hindi rin naman kami masyado nagtagal doon kasi meron pa si Mama na bibilhin. So, pagkatapos namin dyan mag-ukay-ukay ay pumasok muna si Mama sa sari-sari store para bumili ng kakailanganin namin sa bahay at nagulat talaga ako kasi bumili siya ng ballpen at saka papel. Akala ko siya yung gagamit ng papel kasi dati nagpa-practice po siya magsulat. Binili niya para pala sa bunso namin. Naiwan lang ako doon sa labas kasi meron kaming mga dala kaya ayun, siya na lang yung namili. In fairness, ang galing ni Mama bumili ng ballpen. Ako kasi kapag bumili ako ng ballpen ay bili agad. Pero si Mama, tinry niya muna bago binili. Pati yung one half at saka lengthwise ay alam na alam niya. Hindi siya nagtanong sa akin. Grabe naman tong ina ko, sobrang nakaka-proud. Kahit hindi nakapag-aral pero alam na alam yung mga gamit sa school. Kasi hindi siya marunong magbasa, ang ginagawa ni Mama ay tinatandaan niya na lang. So ayan, pauwi na nga pala kami at yung mga materials na binili namin ay ihahatid na lang doon sa bahay.
Ganito yung daan namin, tapos pag meron kaming dala na mabigat, yun, hindi talaga maiwasan na mapagod ka. Pauwi na kami ng bahay. Ito yung daanan namin guys, tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga bato-bato. Ito yung daan papunta doon sa taas kasi nandoon pa sa taas ang bahay namin. Ayun.
O di ba ang hirap? Mas malala pa po yan kaysa sa dati. So ayan, malapit na kami sa bahay at eto nga pala ang view ng aming bahay kapag nasa malayo. Naka-streamline po siya. So ito na nga pala yung materials na binili namin. Kinuha ng pamangkin ko at saka ni Edsel. At yung semento naman ay kukunin pa nila. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat po ulit sa panunood nyo at sa walang sawang pagsusuporta sa amin. Mabuhay po tayong lahat at mas i-bless pa ni Lord. So kung nandito ka pa rin sa part ng video na ito, paki-comment naman sa baba kung taga saan kayo para malaman din namin kung saan na ba nakakaabot ang aming mga videos. At pakishare na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.